Wala pang thirty minutes, tapos na.
Baka ayaw mong pumunta dito sa Hana Bank. Panoorin mo to para alam mo kung saan yung hindi mo pupuntahan. Nanggaling ako sa Seoul Station at sumakay ako ng subway at bumaba ako dito sa City Hall para mag-transfer. Magta-transfer tayo sa subway line two na green line. Maglalakad lang tayo dito na mga five steps. one, two, three, four. At sasakay na tayo papuntang Euljiro Ilga. Papogi muna tayo habang naghihintay ng tren. Saglit lang yung biyahe dahil pagkagaling sa City Hall, sunod na ang Euljiro Ilga. Pagkalabas mo ng tren ay huwag mong hanapin yung Exit five. Ang Exit five pala ay Myeongdong Catholic Cathedral. Ang Hana Bank dito ay nagbubukas tuwing weekdays lang, nine thirty ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Nataon na lunch break ako nakarating, pero meron pa rin nag-asikaso sa akin. Meron din akong mga kasabayang ibang mga lahi, mga pinsan yata ni Mister Nobody Body. Ang mga kailangan para makapag-open ng bank account ay ilalagay ko na lang sa comment section. At kapag nandito ka na sa exit at hindi mo nakita itong Starbucks, bulag ka. Kung bulag ka, hindi mo na masusundan kung saan tayo pupunta. Sundan mo lang itong video at kapag nakita mo itong nakablong babae, huwag mong susundan. Sundan mo yung nakaputing pants. Makakasalubong ka dito ng mga medyo chubby. Sa banda rito, makakasalubong ka ng tatlong lalaki. Madadaanan mo rin ang mga marites at isang nakabike. Makakasalubong ka rin dito ng babaeng nakasakay sa luggage. Tumigil ka saglit dito dahil may dadaan na itim na sasakyan. Itim lang ang pwedeng dumaan dito. Ang mga puti ay sa kabila. Tatawid ka dito at makikita mo yung apat na taong nakatayo. Saktong lunch break kaya naglabasan ng mga tao. At dito may tatakbong naka-stripes. Ayun siya, natatay na daw. At kapag nandito ka na, kumanan ka. At maupo ka muna dahil alam kong pagod ka na. At dito may makikitang dalawang chicks, kaya magpa-cute ka. Pumasok ka dito sa Hana Bank at tanungin mo sa guard kung saan ang Easy One. Tatagos ka dito, tituturo ng guard na dito ang Easy One.
이게 비밀번호 네 자리.
확인?
네, 확인. 그리고 한 번 더.
응, 한 번 더요?
One more, 네. 네, 다 됐어요.
됐어요?
Debit card는 지- home으로 delivery 될 거고, new time deposit은 one, one day에 할 거예요.
네. One day.
네. 됐죠?
Time deposit 몇 얼마예요? 똑같아?
십만 원?
십만 원 똑같아.
네. 뭐, do you want transfer date 있어요? 원하는 날짜?
네, transfer date is sixteen?
뭐,
십육.
십육?
예.
오케이, 알겠어요.
네.
됐어요?
됐어요.
네, 감사합니다.
안녕히 계세요.
Wala pang thirty minutes, tapos na.
After seven days, natanggap ko na ang aking A T M card. Yun lang, maraming salamat sa panonood. Love you all!